Sana po yung mga locally produced ang ating unahing bilhin. O di kaya mas malaki ang pondo ng N F A sa mga locally produce, produced kesa pag-i-import ng bigas. Kabila ang bahagyang nasira ng bagyo ay mapapanatiling matatag ang presyo sa iba't ibang mga lalawigan. Isusulong din po natin ang dynamic floor price para sa palay na hindi bababa sa dalawampu piso o twenty-five pesos kada kilo na inaangkop taon-taon ayon sa gastos sa produksyon ng datos ng inflation. Nais natin tiyakin na hindi bababa sa pitungput limang porsyento o seventy-five percent ng kita mula sa taripa ng mailalaan sa Price Stabilization Fund na eksklusibong gagamitin para sa tulong at suporta sa ating pong mga dakilang magsasaka. Layunin din natin palakasin ang pondo ng N F A upang makabili ng sapat na buffer stock at mapanatili na mas mataas sa gastos ng produksyon ang presyo ng ating palay. Bahagi ng Rice Competitive Enhancement Fund or R C E F ay maaari ring gamitin sa pagpatatag ng presyo at isama sa National Rice Program upang mapabilis ang tulong sa mekanismo at extension services. Kasama rin sa mga reforma ng pagpapalawak ng proteksyon at access sa pondo ng ating mga magsasaka, nais natin gawing obligado ang crop insurance para sa lahat na makatiyak ang Philippine Crop Insurance Corporation ay nakakapagproseso ng claim sa loob po ng sampung araw gamit ang ating digital system. Ang problema po rito, ang bagal-bagal mag-assess ng Philippine Crop Insurance. Ito lang po ang isang paraan na makabangon ang ating mga farmers kapag may bagyo. Hinihikayat namin, hinaka, hinihikayat namin ang mga bangko ng ating pamahalaan tulad ng Land Bank of the Philippines na gawing walang interes at mas simple ang mga pautang sa agrikultura sa pamamagitan ng pagbawas ng mga dokumento upang mas madali para sa mga benepisyaryo ng agrarian reform at makakuha ng pondo. Kailangan magkaisa po tayo para sa ating mga magsasaka sa agarang suporta, pagpan-, uh, biat pagmatagalang reforma. Titiyakin natin na may kinabukasan ng ating ang kanilang kabuhayan at may murang bigas ang bawat pamilyang Pilipino. Muli, marami pong salamat.